Aries, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 6:15 ng umaga, may singit 42 minutong negatibo, at ang ulit ay alas 12 ng tanghali hanggang alas 2:45 ng hapon at may singit na 42 minutong negatibo.
At ang huling mga positibong oras ay alas 7 ng gabi hanggang alas 10:35 ng gabi. May nakapaloob na 54 na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay dilaw, dahil isa siya ang magbibigay ng ikatatalo. Taurus, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas 5 ng umaga hanggang alas 8 ng umaga, may singit 53 minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas 3:45 ng hapon at may singit na 40 minutong negatibo.
At ang huling mga positibong oras ay alas 8 ng gabi hanggang alas 11:20 ng gabi, may nakapaloob na 51 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay gold dahil kukuhanan ka ng oras na swerte para manalo. Gemini, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas 5 ng umaga hanggang alas 7:35 ng umaga, may singit 41 minutong negatibo, at ang ulit ay alas 12 ng tanghali hanggang alas 3:10 ng hapon at may singit na 51 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 9 ng gabi hanggang alas 12:30 ng umaga, may nakapaloob na 53 minutong negatibo sa mga nasabing oras.
Cancer, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 7 ng umaga, may singit 55 minutong negatibo, at ang ulit ay alas 12 ng tanghali hanggang alas 2:45 ng hapon at may singit na 41 minutong negatibo.
At ang huling mga positibong oras ay alas 8 ng gabi hanggang alas 11:30 ng gabi. May nakapaloob na 59 na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa kulay pula, dahil pagkatalo ang maibibigay sa iyo, at sa player na may kabastusan magsalita, mawawalan ka ng swerte. Leo, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas 5 ng umaga hanggang alas 8:10 ng umaga, may singit 59 na minutong negatibo, at ang ulit ay alas 12 ng tanghali hanggang alas 2:55 ng hapon at may singit na 45 minutong negatibo.
At ang huling mga positibong oras ay alas 8 ng gabi hanggang alas 11 ng gabi, may nakapaloob na 52 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Virgo, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas 6 ng umaga hanggang alas 8:35 ng umaga, may singit 42 minutong negatibo, at ang ulit ay alas 12 ng tanghali hanggang alas 3:15 ng hapon at may singit na 55 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 9 ng gabi hanggang alas 12:25 ng umaga, may nakapaloob na 56 na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay green dahil magdadala sa iyo ng mahihirapan ka manalo. Libra, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas 5 ng umaga hanggang alas 7:35 ng umaga, may singit 40 minutong negatibo, at ang ulit ay alas 12 ng tanghali hanggang alas 2:45 ng hapon at may singit na 41 minutong negatibo.
At ang huling mga positibong oras ay alas 7 ng gabi hanggang alas 10:30 ng gabi, may nakapaloob na 53 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ang iiwasan mong kulay ay dilaw dahil mabibigyan kanya ng kamalasan. Scorpio, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 7:10 ng umaga, may singit 55 minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas 3:25 ng hapon at may singit na 40 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 8 ng gabi hanggang alas 11:30 ng gabi, may nakapaloob na 55 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka kulay gold at sa player na malapad ang mukha kukuhan kanila ng swerte. Sagittarius, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 6:45 ng umaga, may singit 45 minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas 3:45 ng hapon at may singit na 43 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 8 ng gabi hanggang alas 11:30 ng gabi, may nakapaloob na 57 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw magsuot ka ng damit na may kulay pula, dahil mapapahaba ang iyong oras na buenas. Capricorn, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 6:45 ng umaga, may singit 42 minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas 4 ng hapon at may singit na 55 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 9 ng gabi hanggang alas 12:30 ng umaga, may nakapaloob na 57 minutong negatibo sa mga nasabing oras.
Aquarius, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 6:45 ng umaga, may singit 42 minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas 3:45 ng hapon at may singit na 44 na minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 9 ng gabi hanggang alas 12:30 ng umaga, may nakapaloob na 55 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa mga player na mahilig sa chismis, dahil kamalasan ang maibibigay sa iyo. Pisces, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas 5 ng umaga hanggang alas 8 ng umaga, may singit 53 minutong negatibo, at ang ulit ay alas 12 ng tanghali hanggang alas 3:10 ng hapon at may singit na 55 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 8 ng gabi hanggang alas 11:30 ng gabi, may nakapaloob na 55 minutong negatibo sa mga nasabing oras.